Boss. Boss. Sir, nasan po tayo ngayon, sir? Sir Jack.
Sir Jack.
Nasa Kaybiang Tunnel po tayo, boss. Napakaganda po dito. Huwag niyo pupuntahan.
Sir, nasan po tayo, sir, ngayon?
Kaybiang Tunnel po, boss.
Sir, saan po tayo ngayon?
Kamusta ang buhay-buhay?
Kaybiang, galing pa kami Leyte.
Sir, taga saan po kayo, sir, kayo ngayon?
Lokal ka ba, boss?
Ayan, naroon po kami ngayon sa Kaybiang Tunnel.
Dapat didila ka.
Pinabasa kong video.
May na bagong discover kami bagong liguan.
Wala ka eh.
Nung gabing init, lalo na ako sa...
Dito lang, malapit sa Kaybiang Tunnel.
Tara na. Lumaro ka na sa Tara na, tara na.
Uh, let's go. Tara, mga kasama ko. From Rosario, Batangas, nilusog namin ang isang Blue Lagoon dito sa Nasugbu, Batangas.
Hey! Hey!
Hoy, ihi muna kayo dyan. Eh, lulusukin namin na napakalalim na bangin.
Madulas!
Buting iba bata dyan, walang kadala-dala. Ayaw kami dala, magkabilang kamay pa. Whew. After ten minutes, makarating na kami sa baba. Saan makikita ang magandang liguan? Ay, minadaan na naman kaming river crossing. Napakalinis ang tubig. Kanya-kanyang hanap tayo ng spot din eh.
No, meron pa daw.
Saan ka dito yung ano? Muna kayo dyan. TikTok, TikTok, TikTok. Sayaw, sayaw kayong tatlo. Dali. Arjuno. Yes na. Ka na, pangit ka naman. Ay.
Oh, lamig!
Lamig ah.
Lamig!
Putang delikado.
Bakit?
Ay, malamig eh. Oh, napasok ko ng tenga siya. Daw, yo, tataktak ng tenga. <laughs> Wow, nice place ang amin napuntahan ito.
Baka naman makatanong ka pa doon.
Blue Lagoon. Pero dito yung pinaka-center mismo.
Wala ka ng brief!
Pare, blue nga ang tubig eh sa video.
Hey! Hey!
O dyan mo si Chiria.
So, <laughs> yan ang hayop na rin. Wow, napaka-clear clear ng tubig. Buhay.